Pasko na! Anong inaasahan mo? Kada taon ay lagi nating pinaghahandaan at pinagsisikapan na maging makabuluhan, mapayapa at masagana. Sa tuwing nalalapit na ang pagsapit ng pagdiriwang na inaabangan ng bawat isa sa buong mundo. Ngayong Kapaskuhan, isang bagay ang siguradong magbibigay saya sa bawat Pilipino na gumuguhit ng magagandang alaala sa ating isipan at nagpapangiti sa ating mga puso. Ito ay ang diwa ng pagbibigayan.
I-go mo na! Saya ng Pasko!